Hello everything! <laughs> Everything. Hello, nandito kami sa MOA ngayon. <laughs> Mall of Asia, hindi MOA Arena. <laughs> May kidlat pa. Dagat pala yun nila. Kita mo yung dagat doon. Doon. Yan doon. May ilaw doon sa gitna.
Wala, oo nga. Dagat.
May peryahan daw dito sa SM Mall of Asia, sabi ni Onel.
Tara, Ferris wheel.
Ha?
Ferris wheel.
Ferris wheel nandun, no?
Ito ka na lang ako sa Tower.
Ha? Parol ba yun? Bagay mukhang parol, no? Excited si Onel. Nakakahilo naman to paikot-ikot. Baka may bayad yung picture.
Ito lang, maulaw ka.
Hoy, Onel, wait lang. Wait lang. Sila magsasabi. Ay, wait lang. Doon daw. <laughs> Ay, ay! <laughs> Ay, ko. Ano ba? Ay, compress daw. May bayad yung Onel. Oh.
Picture na kami puro video.
Ah, sige, sige. 1, 2, 3. Ayan.
Basta ka video. Oo. Tawagak lang ni Kuya.
Ay, download mo pa. Ayan. Sabi ni Tintin, mag-video daw ako dito. Ayan. Ayan.
Mabayad siya pa ito eh.
Ay, my God. 8 minutes lang.
Tingin ka sa likod.
Oh.
Full hindi.
Ayun, dagat. Dagat yun.
Pwede mag-swim.
Sigaw mo kay
Ano yung swimming? Ayun, oh. Kung gusto mo punta tayo doon mamaya. Doon sa may, ayun, oh. May park doon.
O, sige.
Pag swimming, ang lalim niyan. Paano ka mag-swimming dyan?
Malalim ka agad?
Ayan sa likod namin, oh.
Tatuyak aeroplano.
Nakaka...
<laughs> Ayoko tumingin sa baba. <laughs>
Nagbayad kaya?
Oh my God. Ito yung dalawang pasimuno ng lahat to. Ito pala yung pasimuno kung bakit sumakay kami ng ano, ng...
Dapat medyo ngaton, pinakangaton to.
Oo nga. Kung bakit kami sumakay dito. <laughs> Gustong sumakay. Dito ka para makita mo doon.
Ano?
Ma-experience mo yung ano, huwag ka maggalaw. Oh my God. <laughs> Parang akong mahihimatay. Oh my gosh. Oh, tingin ka nila. <laughs> Kakatakot. Oh my God. Tingin ka dito nila.
Hindi mo din. Dito. Talaga?
Picturean ko kayong dalawa.
Ay!
1, 2, 3. Ah. Ayan, picturean kita, sama ka. Ay, tatlo tayo pa. Ay, wala, di pala pwede.
Dito ka nila ako, dito na tayo sa pinakatok-tok. Wala!
Ay!
Basta tayo pinakangaton.
<laughs> Tingin ka doon sa baba ulit. Ginusto mo to eh.
Mas kinakabahan ako mamaya pababa.
Ah, kaya nga, yun yung nakakatakot sa baba. Ayun oh, tignan mo yung mga ano doon nila.
Layap ni.
Ang ganda oh. Yun. Yung salamin nila, ano na, malabo na. Nandito na tayo sa pinakataas. <laughs> Tok-tok. <laughs> Tingnan natin yung dagat. Ayun yung dagat. Kaso hindi nakikita.
Sagot mo garin.
May reflex.
GBMLI ka.
Uy! Lakunin. <laughs> Ah, katakot. Huwag kang gagalaw ulit. <laughs> Ayun o, ayun o. Sa taas tayo. Dito, dito.
Pababa na tayo.
Dito. Dito, dito, dito.
Pababa.
Ayan, sa baba na. Huwag kang magalaw. <laughs> Ayan siya. <laughs> Tumingin ka dito para makita reaksyon.
Ano Aeroplano mo.
Ba't nilalagnat ka, Unel?
Yung aeroplano.
Ay, may aeroplano daw doon.
Amo na ala.
<laughs> Nakala, andyan na ni. Nakos na, anak ko kami nito. Yung reflection na yun. Oh. Ay! Ay! Ayun na nila, tingnan mo yung pababa.
Ang bunak man.
Nagtala ka, makapaulaw. Ayan po yung Mall of Asia. Nagluwang ito Mall of Asia hanggang doon. Yung bilog na yun, oh. Hanggang dyan. Parking pa pala yun.
Pwede pa sumakay sa iba.
La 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 la.
Pwede pa sumakay sa iba.
Ah, picture ko kayo dyan.
Buti garden hayad lang eh.
Ay, Jeperian, di ba nagparta?
Kapalimat ga medyo.
Kabubutang kasya eh.
Sana may tao na iba din doon.
Nakakatakot. Hindi kaya? Ay, maganda ka.
Ayan, oh. So, ayan, pababa na kami. 8 minutes lang pala yung ano dito. Pagsakay. Akala namin nakakatakot, di naman pala, dahan-dahan lang.
Nagpicture-picture din lalaki.
Ay no, Earth.
Uy!
Saan yung earth?
Ay no, Earth.
Ayan oh.
Ay, ito yung globo.
Ayan, ayan oh.
Ang tsaka yung globo at tayo.
Ano na?
Yung globo.
Globe. Ay, oo, nakalimutan natin.
Ino yan na? Ino na?
Yung globe ng ano, Mall of Asia. Nandoon sa kabila.
Chicago.
Parang gano'n, no?
Baka mamaya malinis yung
Ayan, malapit na kami. Babayaran yung picture. Sa baba. Sure ako babayaran.
Mano.
Picture tayong apat.
Ayan na, malapit na tayo.
One.
Men! Dito ka sa dyan tayo ka.
Manel, dito ka. Saan ba?
Saan? Nakakatakot tumingin sa taas. Tignan mo, tingin tayo sa Ferris wheel.
Pupunta tayo dyan sa pinakamataas.
Mata, naging mata na siya. Hindi na siya ano. <laughs> Tingnan mo, Onel, ang laking mata, oh. Kita mo? Oh, mata.
Ay, ano mo?
Ayun, ang laki, oh. Ay, hindi siya nakatingin. Saan siya nakatingin?
Doon.
Bye-bye, Mall of Asia.